Kaya mga tol, tulungan niyo po kami ngayon no, na maka, makababa kami ng anak ko kasi la, patay. Ano nangyari doon?
Natin yung mag-anak.
Dong, mag-ingat ka.
Sino? Ngayon.
Magtago ka doon.
Salamat. Balik natin kay Commander Joel.
La, magtago ka doon, magtago ka.
Diyan na kayo! Oh!
Ay, ambos! Dito po ako ngayon sa ano, sa area sa Mount Acacia mga tol. Ang problema po dito nga ano, lugar sa Mount Acacia mga tol. Kasi yung anak ko, uh, kailangan ko po yung ilabas yung anak ko kasi para makabalik na siya sa pag-aaral. Maghanap po ako ng daan dito na madadaanan namin. Kaya mga tol, tulungan niyo po kami ngayon no, na maka, makababa kami ng anak ko kasi la, patay. Ano nangyari doon?
Natin yung mag-anak.
Doon, mag-ingat ka.
Sino? Ngayon.
Magtago ka doon.
Salamat. Balik natin kay Commander Joel.
La, ay, magtago ka doon, magtago ka.
Diyan na kayo! Oh!
Ay, ambos! Ambos mo kami. Yung anak ko. Yung anak ko, nagkahiwalay po kami mga tol. Tulungan niyo po kami ngayon. Na magkita kami kasi na uh, naambos po kami. Nagkahiwalay po kami ni ano, yung anak ko. Ah, sa mga ano dyan, tulungan niyo po kami, ipag-pray niyo na ma, ah, magkita po kami ngayon ng anak ko.
Parang may gumagalaw dyan, no? Saan ka ito nakatakbo yung anak ko? Inambos po kami. Uh, nagkahiwalay po kami ng anak ko. Pero sana po makita po kami ngayon, no? Kasi kala ko, ano na dito dito sa Mount Acacia. Tahimik pero hindi pala. May gumagalaw doon banda, oh. Baka nandyan yung anak ko. Uy! Ito pa rin ako, sinusundan pa rin ako. Tago muna ako mga tol. Kahit saan man kami magpunta, sinusundan po kami ng masamang tao, no? Ah, sana po sa ngayon is makakita po ako ng daan kung nasaan man yung nakatakbo yung anak ko. Kung saan man nakatakbo yung anak ko. Sana ligtas po siya. Sana makatago po siya, no? Na hindi man siya makita ng ano, mga bandido. Ah, kanina lang po, hindi ko po, ah, inano, hindi ko po hinarap yung kamera ko sa kanya para hindi malaman nila na anong suot ng anak ko. Ah, sa ngayon po, ah, ah, ito po yung gagamitin ko ngayon na ah, panglaban sa kanila, no? Itong ah, cross na itim, no? Kasi yung anak ko, pag Pag makalabas kami dito, punta kami ng ano, punta kami po ng ah, tubig balon para mahingian ko ng ah, agimat mga mga tol. Para may proteksyon naman siya sa ano, sa kanyang katawan. Tay.
Kailangan natin magkita.
Ah, Lord, tulungan niyo po yung anak ko kung nasaan siya nakatakbo kanina kasi inambos po kami.
Hirap na naman na tayo doon.
Iligtas niyo po kami lahat, no. May nakita po ako dito ng isang ano, bandido. Yung nag-iingay. Ayan po. Yan.
Istorya nimo nga.
Ayan mga tol, no. Hinahanap ko yung anak ko. Kasi nagkahiwalay po kami, no. Kanina lang. Kasi naambos po kami. Sana po safety siya sa tinataguan niya.
Ah, sa ngayon po, ah, hanapin ko po siya, no. Ah, hanggat naghahanap ako sa kanya, hahanap din ako ng daanan namin kung saan kami dadaan. Para makalabas. Makalabas na kami dito kasi kailangan na, ah, kailangan na po naming makababa kasi ah, mag-ano pa kami dyan sa ano, pag-aaral nino kasi ilang araw nang hindi nakapag-aral, no. Kasi nandito po kami sa bundok. Kasi ngayon po hanapin ko po kasi nandito lang po kasi sobra pang ano. Baka magkakita-kita po kami ngayong ah, mamaya lang. Ah, siguro ilang ano lang. Baka magkakita kami, no. Kasi hinahanap ko, ah, hanapin ko po yung anak ko baka kung saan siya nakatakbo.
Hanapin
La! May tao doon.
Tama na!
Diyan may tao dyan kasi may dyan nag-iingay. Hanapin daw nila yung anak ko. Hmm.
Hanapin natin yan kahit saan nagtago. <laughs> Hanapin natin. Saan magtago na hanapin natin.
May gumagalaw dyan. Ayan o, may gumagalaw.
Kailangan makita natin yan.
Yan po, may mga gumagalaw dyan. Dyan po may gumagalaw.
Banda. Galit si Commander Edwin. At kinuha yung cellphone.
Nagalit sila sa ano, sa anak ko kasi. Nagalit sila sa anak ko kasi kinuha yung
Siguro mga anak ang cellphone. Galit na galit si Edwin.
kinuha ng anak ko yung cellphone ni Edwin, mga tol.
Kaya tama na nagkahiwalay sila. Para kung isa man lang makita sa kanila,
Yan po, may gumagalaw dyan, no?
malalaman kung nasaan ang cellphone ako, cellphone ni Edwin.
Na may gumagalaw dyan. Na, yan. Yan o, may Magalaw.
Hanapin niyo!
Ah, yan mga tol, nagalit sila sa anak ko kasi kinuha yung cellphone ni Edwin. Ah, inagaw niya sa mga bandido.
Tayo yung swito dito sa Monte Acacia.
Yan na sila daw, one sweet. Ah, yung cellphone,
Alam natin na pasikot-sikot dito ang daan.
yung cellphone ni, ano, ni Edwin mga tol is ah, dalang-dala ng anak ko.
Wala silang mapagtagawan dito.
Sabi naman ng anak ko, ah,
Si Boss Edwin ang area na to, kang Boss Edwin to. Wonder Edwin. Kaya pasok sila dito.
may, ayan na, may, ano, ayan po, ayan, yan.
Kailangan na patayin silang lahat.
Patayan na yan. Patayan na yan.
Patayin lahat ng vlogger.
Tingnan natin kung sino mamamatay sa atin.
Kailangan na mawala lahat ng vlogger.
Ayan o. Tingnan natin kung sino mamamatay sa atin ngayon.
Plano ni Commander Edwin.
Nagka-alpon.
Ubusin natin lahat ng vlogger.
Yan mga tol. Sobrang ingay. Papatayin daw niya lahat ng lahat ng vlogger. Kaya ayan tuloy. Siya, siya yung nadali ko. Yung sabi ng ano, papatayin daw niya lahat. Sabi dyan.
Ah. Ayan, mga lods, ah. May gumagalaw bandang unahan mga lods. Ayan po. Ayan, may gumagalaw dyan. Sa, sa ngayon po, no, is patuloy po akong naghahanap sa anak ko, no. Ah, kasi po yung cellphone ni Edwin, ah, kinuha daw niya sa, ah, sinabi niya yung nag, ah, na abutan kami ng gabi, sinabi niya na inagaw ko sa mga bandido yung cellphone ni, ni Edwin kasi alam niya daw na pag ah, bumalik na si Edwin sa dating ugali na hindi na siya na-hypnotize, ah, hahanapin din ni Edwin yung cellphone niya. Kaya kahit walang cellphone yung anak ko, ah, walang, ah, wala siya, wala siya nag-isip na ah, kukunin niya yung cellphone. Ibigay, ah, ibalik niya yun kay Edwin pag ah, bumalik na yung ah, yung ugali na nun niya no, na dating mabait naman yun. Kaya sa ngayon hindi pa niya ibabalik kasi na-hypnotize po siya, no. Kaya mga tol, tulungan niyo po kami na ah, mabalik yung dating ugali ni Edwin, no. Para mabalik na yung cellphone ng cellphone niya. Kasi nandyan po sa anak ko. Ah, sa ngayon po is hanapin ko po, patuloy ko pong hanapin yung anak ko kasi naambos po kami.